Oh, yan, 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 yan. Akyat ka dyan, akyat. Yung mga itlog, ay, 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 yan, yan. Doon ka na tatakbo. Oo. Oo, oo, oo. Ayan, takbo na, ayan. Ayan mga idol. Ayan, nakaitlog na naman po ng isa. Bali, nakadalawa na niya. Ah, ito, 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 ito. Yun, tama. Ayan, ha.
Gene.
Ha?
Buri da po pala yung bulong kalamong gene. Oh my goodness.
Maski po kay, maski kahit na...
Ay, karagul ni Nebo na.
So mga idol, pangalawang itlog na po ito.
Picture mo na.
Uh, dapat uh, sasabunin natin ito, tapos uh, patuyin ng konti, lagyan natin ng tissue, tapos i-rep natin to sa ilalim, ano. Baka ano natin. Good morning, good morning. Ito yung talapia, walang kamatayan yan. Dapat po sobrang linis niya dito. Tingin po dito, Ray. Yan, oh. Pati dugo dito, tinatanggal po ito. Para po hindi babaw yung buro. Yan, talapia. Pa, malinis na malinis. Dapat ang talapia natin, bago natin ni isalang sa pagkaburo. Good morning, good morning, idol. Pagka natapos natin nalinis, lagyan natin, ay patuyuin muna natin. Ano na natin ng asin na ganyan para yung ahalat na ng konti, mga idol yan. Talapia, walang kamatayan. Pag natuyo yan, pwede na natin gawin buro. Good morning, good morning. Ito po yung sinaing namin, medyo may malambot, may kalambutan. Kaya medyo malambot po yan. Ah, patuto, ay pa lalagi, lamigin mo po muna namin mga idol yan. Dapat lalamig. Dapat malamig yan. Bago saing po ito. Yan o. Tapos po, pag na nakaikalat na natin yan, medyo natuyo na, lalagyan din natin ng asin ito mga idol. Parang nagtimpla ka rin ng ano, ulam. Yung tama lang yung pagkaasin niya. Kung pag nagluluto ka. Ayan, palalamigin natin. Tapos mamaya niyan, sasalang na natin yung buro pagka malamig na to mga idol. Good morning, good morning. Good morning, good morning. Ito po, uh, tuloy na natin ang ating paggagawa ng buro. Ito, malamig na po yung kanin. Ayan, uh, layer by layer po yan ng uh, kanin na medyo malambot. Kaya ano, kunin mo dito, Rayo. Ayan. Ito po, lalagyan natin ng konting asin para din tayo nag-ano yan. Iyan, oh. Talapia, yan. Tatlo. Ah, yan. Oh. Malaki yung mga talapyang ito. Na sosobrahan sa ano. Tingnan mo rin. Yan. Layer by layer po yan. Ayan, ganyan po yung paggagawa ng buro ni Idol.
Malaki po yung mga talapia na gawa namin mga idol dahil malalaki na yung ano. Ayan. Dinidiin-diin lang yan. Parang nag-layer by layer lang mga idol. Mga ilang timba magagawa dito, no? Ayan po. Talapiyang walang kamatayan mga idol ang ginagawa natin buro. Yan. Dito mo kunin mo yung isda natin. Ayan. Nakatama po ng asin kaya hindi siya hindi siya makukuhod mga idol. Ilang araw lang yan, anim na araw lang yan. Pagkadating ng tatlong araw nito, lalagyan po ng ano yan. Lalagyan, ay didiin po namin. Pagka ilang araw, kung, kung ayaw mong masira mga idol, anuhin mo lang ng ano yan, lugaw sa tahas. Ayan, no? Ang daming buro nito mga idol. Tatlong timba ang gagawin ko nito, tatlong timba. Ay, talapyang walang kamatayan ang buro natin mga idol. Tatlong piraso lang, isang layer na, oh, kasi maano na po yan eh, malaki masyado yung talapia namin. Ayan. Tapusin natin yung isang timbang ito. Marami yan, tatlong timba po yung gagawin natin na yan. Ayan na. Yan, lamig na. Dapat po malamig yung kanin na ilalagay natin. Yan, didiin natin na ganyan yan. Para ma, ma, ano, ayan. Ito po, buro-buroy. Gagawa tayo ng buro. Taga ka. Kayo, tiga Candaba rin kayo, no? Candaba rin kayo, no? Ayan. Buroy-buroy, mga idol. Ayan, ilang pirasong ano lang, mga idol. Oh. Ayan. Ayan. Opo, uh, parehas lang tayo ng gawa, yung Candaba tsaka yung ano, San Luis. Ayan, buroy-buroy, mga idol. Maraming buro. Dinidiin-diin lang yan, mga idol, para ma walang hangin na ipapasok. Siselyuhan lang natin yan, mga idol. Paseselyuhan natin yan. Maganda medyo malambot po yung kanin para sandali mahasim mga ano, buro. Yan po. Hanggang dito lang po yan. Tapos niyan, pagka ilang araw nito, at tatlong araw, didiin namin uli yan, ganyan. Didiin namin yan. Pagkatapos, lagyan namin ng lugaw dito sa taas para po yung asin, mag-aasin siya ng maganda. Ayan, good morning, good morning. Tatlong timba mga idol. Yan po. Ayan, good morning, good morning.
Good morning, good morning. Ito, kakain na naman po tayo ng... May dala ni... May dala po lang siya sa akin si ano, uh, si Mayor uh, Perdi Estrella, Idol, Mayor ng Baliwag. Ito, titikman ko yung longganisa. Kain na po tayo. Ito, kamatis. Mga ano ata. Iyo kong konti. Yun. Di, kain na po. Yuan. Kain na. Ito, madalang lang kumain ng longganisa mga idol. Dahil uh, sabi ni Mayor, uh, sarap daw po ito longganisang ito. Rudy! Kain na. Kain na po. Po yung longganisa, dinulok ni Rudy. Di nang po dulok. Dulok ba sunog? Sunog sa Tagalog. Kapampangan dulok. Rudy, ba't na ganitong kulay?
Alin?
Ito.
Nilagyan ng suka ni Kuya Arnel.
Ba't nilagyan ng suka?
<laughs> Akala siguro, ano, uh, mantika yung ano, nasa galon.
Ha? Hmm? Masarap. Sarap. Ah, masarap pa sa ano? Manamis-namis. Sarap niya, Rudy, ano? Ito, gabi na, kain na po tayo. Longganisa galing kay Mayor ng Baliwag. Hmm? Malaman. May ba lasa? Sige. Hmm? Sarap niya. Kain. Para yung mga fake account. Hmm? Sarap niya mga idol. Kapala sabi ni Mayor ng ano, Baliwag. Tikman ko daw yung ano. Madalang lang ako kumain ng longganisa. Kakaiba pala lasa. Hmm? Sarap niya. Pala ng itim. Manugang ko. Na, nilagyan ng mantika nung ni Rudy. Akala daw mantika yung isa. Suka pala. Pero okay lang ang lasa, masarap. Po.
Hmm? Gawa daw po ni ano yan eh, yung kanina yung maraming bigote, si Mekos Mekos yung kasama ni Mayor. Ay ba po yung lasa? Hindi lasang longganisa. Ang sarap niya. Ayun na po. Hmm? Sobrang sarap niya, Mayor. No? Pwede rin yung suka at saka patis lang dito eh. Kaso mas masustansya yung kamatis. Kamatis, mga idol. Hmm? Sobrang sarap ng longganisa nito. Dalawang cooler pong dalawa ni, dala ni Mayor. Yung pong uma, kanina umagang nagpunta sa akin na taga, ano pa, malayo lugar. Tapos galing pa daw ng ibang bansa. Nag, nagluluto po kasi ako eh, kasi para maaga kami makakain. Problema, nakapag-picture naman po sila. Hindi, hindi po nakapagpaalam. Hindi ko alam, nararamdaman ko baka nagagalit sa akin. O may ibang lakad. May nagmamadali. Kaso pagka ganun po kasi pangyayari mga idol, ako ayaw ko yung may na, mag, mag, yung namasyal sa akin, may mag, magdaramdam. Hindi po kasi ako pwedeng mag-stay sa isang magkipagkwentuhan dahil ako yung nagluluto kasi ma, para makakain sila masarap. Sarap na longganisang ito mga idol. Po pala sabi ni Mekos Mekos, tikman mo yung longganisa, sabi niya, sarap. Longganisa ng Baliwag. Masarap po. Maubos ko ata yung dalawang anong kanin.
Ibang klase yung lasa nito ah. Hmm? Ito kanin. Garlic. Garlic naman yung isa. Masarap, masarap din. Daming bawang. Sarap mga idol. Naubos ko po yung dalawang ano ng kanin. Iba po longganisa ito ah. Sarap niya. Sobra. Kain na po tayo. Ang bilis nga po sa isang linggo, ang daming ano, follower na pumapasok. Mm-hmm. Kulang pa po pala yung dalawang ano kong kanin, no? Sobrang sarap. Mm. Sobrang sarap, Mayor uh, ng Baliwag. Verde, so, sarap. Kakaiba po lasa ng longganisa ito. Malaman.
Hindi na mapait yan.
Lang. Masarap.
Hindi mapait.
Ay, pares masarap. Kulangan ako ng kanin, Rod.
Hmm?
Hmm, pero ang dami na nun, ha. Anong oras na ba?
Mag-alas
Alas otso po kasi natutulog na ako eh. Gigising ako alas kwatro. Kaso nito dapat pagkatapos kong kumain, huwag muna akong iinom para matunaw agad yung nakain ko longganisa. Kaya maraming salamat kay Mayor ng Baliwag, Bulacan. Per Ferdy Estrella, idol, salamat. Sobra akong nabusog. Kakaiba po yung longganisa. Sarap na longganisa mga idol, binigay ni Mayor. Gawa daw po ni Mekos Mekos ito eh. Maraming salamat po sa tiwala at pagmamahal kay Idol at lagi sana ako makapagbigay ng saya sa inyo.
At uh, yung nakaka-inspired at saka yung kagaya nung gumawa ko ng buro, ma, ma, magaya nyo at yung kagaya po nung gumagawa ng kulungan ng manok sa akin na para hindi kayo gagamit ng ahente. Tapos may bibilhin tayo ng manok na talaga nakadirect po kayo yung gusto magnegosyo. Pasensya na po na doon sa mga ahente naman para dapat kayong kumita. Pero uh, si Idol, ang lahat ng gusto niyang maano yung para makatipid at saka yung makapag-start sila sa buhay, sa mga gawain na gusto nilang maging negosyo na hindi sila mahihirapan. Salamat po kay Mayor ng Baliwag. Napakasarap po ng dala niya longganisa. Sabi po ni Idol, good morning, good morning. God bless po mga Idol. Mahal na mahal ko po kayo.